May nagtanong kay Doctor J. Ang question niya is, Doc, ano ba yung supplement na pwedeng inumin para hindi agad tumanda? Okay? So, relate ba kayo doon? Lahat ba kayo ayaw tumanda kaagad? Lahat ba kayo gustong bumata? So, meron tayo niyan. Pag-usapan natin yan. And yung isang question naman, Doc, ano yung supplement para hindi magiging makakalimutin? Yung hindi ulyanin. Okay? So, meron din yan. Okay? Sasabihin niya ni Doctor J. So, related yung dalawang questions kaya pinagsabay ko na. Kasi, siyempre, ang gusto natin, hindi agad tumanda. At the same time, sharp pa dapat yung mind. Sharp pa yung isip. Umabot nga tayo ng eighty, ninety, pero medyo alanganin na yung isip. So, mas maganda ma-reach natin yung eighties, nineties nang matalas pa yung isip. Di ba? So, yan ang pag-uusapan natin. Ano pang hinihintay ninyo kundi magpindot na ng subscribe button, magpindot din ng like, pindutin ng share, pumunta sa TikTok, hanapin TikTok. So, yan po yung ating social media, The Javisons Channel sa YouTube at TikTok sa TikTok. Marami tayong health information para makatulong sa inyo. So, balik tayo sa question number one. Anong supplement para hindi agad tumanda? So, maraming ganyang patients. And siguro kayo din, question din ninyo yan. Ayaw nyo tumanda. Kung dati gusto natin tumanda kaagad, ngayon naman ayaw natin tumanda kaagad kasi may effect kasi ang aging. Yung itsura natin nagbabago, yung memory nagbabago, yung physical natin na, kaila, na kayang gawin, nababawasan na rin, di ba? Kapag nagkakaedad. So, ano ba yung formula, Doctor J? May pag-aaral po tungkol dyan. Ginawa ito sa Amerika. Binigyan nila ng vitamin D supplement. twenty-five thousand na participants. Vitamin D, ano ang dose? two thousand international units, two thousand I U. Once a day in the next four to five years. And subset niyan, yung more than one thousand patients, inaral nila yung D N A. Yung D N A na yan, meron siya sa dulo na tinatawag ng telomeres. And ang telomeres, ito yung nagdi-determine sa D N A natin sa pag-divide.
Okay? So, habang nagkakaedad tayo, nagdi-divide yan, paliit ang paliit. Pero, nung binigyan ng vitamin D, hindi naapektuhan yung telomere. So, ibig sabihin, mas matagal pang magdi-divide yung ating mga D N A. Mas matagal magdi-divide, mas matagal ang buhay. So, vitamin D supplementation, two thousand I U, pwede po. At the same time, hindi lang hahaba ang buhay. Hindi lang tatanda kaagad. Kundi, maganda rin ang effect niya on cardiovascular health and less mortality on cancer-related diseases. So, maganda pala ang vitamin D. So, masubukan nga. So, yun po yung sagot natin sa number one. Madali lang naman pong bumili ng vitamin D supplementation. Kasi, ang vitamin D ay available naman yan sa mga drugstore. At the same time, lumabas ka ng bahay, may vitamin D na dyan. Di ba? Kaso, takot tayo sa araw. Di ba? May dalang payong, may dalang jacket, may dalang sombrero, nasa, nasa beach na, nakapayong pa. So, mainit nga naman kasi ang araw sa atin. So, yun po ang sagot sa question number one. Ang question number two, ano yung gamot o supplement na pwedeng mabawasan or hindi ka magiging makakalimutin, sharp pa? Omega three fatty acids. The E P A plus D H A. Sa madaling salita, in short, fish oil. So, sa nakakabili ng fish oil, meron po niyan sa mga drugstore na malapit sa inyo. Sabihin na ninyo, fish oil. Pero yung, kung may gusto kayong fish oil, ilalagay ko lang po yung link below sa ating video, sa description. Okay? So, may mga pag-aaral din. In fact, ang fish oil ang isa sa supplement na napakaraming studies. Hindi lang kasi related siya sa memory. Gamot din siya sa rayuma. Yung inflammation, yung pamamaga ng ating joints, gamot po ang fish oil dyan. Yung source ng good cholesterol, fish oil din. So, sa memory, may mga pag-aaral, binigyan ang mga seniors ng fish oil, ilang taon finollow up, and hulaan ninyo. Correct? Mas hindi nag-decline ang kanilang memory, mas sharp. So, yung kanilang memory, cognitive, yung kanilang mental skills, mas nag-improve pa with those taking the fish oil. So, magandang supplement ang fish oil kung naghahanap kayo ng supplement sa brain. So, dalawang supplement ang natakal natin ngayon. Yung dalawang supplement para sa nagkakaedad. Para humaba ang buhay at para hindi agad tumanda, vitamin D.
Pangpa-sharp ng mind, hindi magiging ulyanin, fish oil. So, parehas yan. Pwede naman ninyo i-take. Pero, tanungin ninyo sa doktor ninyo. Okay? Punta kayo kay doktor. Doc, sabi ni TikTok, pwede daw ang vitamin D at fish oil. Pwede ba sa akin yan? Okay? So, I hope everything is clear. Malinaw ang lahat kay TikTok kung may tanong medical o may nararamdaman. Ang tanong ng bayan, what to do? Doctor J.